Ito ang aming lunch kanina, guys. Hindi ko na inano kung paano i-process. Yan, chicken na inoven, rice, at saka yung meat. May kasama pang nuts to. Hindi ko na i-ano. Yan, pagkain nila at pagkain namin. Ayan. May halong nuts yan. Tapos ibabaw yung chicken. Ayan. Ayan guys, paghalo-haluin na. Ayan. Ilagay ko na dyan sa paano to. Ayan. May meat siya. Tapos chicken, naghalo-halo. Ilagay ko sa ibabaw. Ewan kung anong tawag sa inyo to. Basta dito is chicken mashi tawag nila dito. Yung mga taga Middle East, kayo ang nakakaalam dyan kung anong tawag sa inyo to. Ayan. Sarap na sarap yun. Kumain dito. Ayan. Sarap niya kasi naghalo-halo na, may karne, may nuts, at saka may chicken siya. Ayan siya, guys. Ayan. Tapos ito yung leftover kahapon na lasagna. May natira. Pinainit ko. Ayan. Dagdag sa pagkain. Ayan. Sarap daw, sabi ng bisita namin kahapon. Gustong gusto niya yung lasagna. Ayan. Very good daw. Ayan. Thank you guys for watching. Please subscribe my channel, Brenda's Vlog. Please like, comments, subscribe and comments, guys. Thank you. Bye.